Mayad nga Norala!
Ang Kamayadan Festival ng Norala ay isang makulay na pagdiriwang na ginaganap tuwing Marso sa munisipalidad ng Norala, South Cotabato. Ang salitang Kamayadan ay nagmula sa salitang Ilonggo na mayad na nangangahulugang mabuti. Ang pagdiriwang na ito ay isang masayang pagpapahayag ng pasasalamat para sa mga bountiful na ani ng bayan, pati na rin isang pagpapakita ng lokal na kultura at mga tradisyon. Hashtag mga aktibidad sa Kamayadan Festival. 1. Civic Military Parade, isang makulay na parade na nagpapakita ng pagkakaisa ng mga mamamayan ng Norala. 2. Zumba Party, isang masayang pagdiriwang na nagpapakita ng enerhiya at pagiging aktibo ng mga mamamayan ng Norala. 3. Music Competition, isang paligsahan sa musika na nagpapakita ng mga talento ng mga mamamayan ng Norala. 4. Employees Night, isang gabi na nagpapakita ng pagpapahalaga sa mga empleyado ng munisipalidad ng Norala. 5. Boxing Tournament, isang paligsahan sa boxing na nagpapakita ng mga talento ng mga mamamayan ng Norala. Mga kahalagahan ng Kamayadan Festival. 1. Pagpapakita ng pagkakaisa. Ang Kamayadan Festival ay nagpapakita ng pagkakaisa ng mga mamamayan ng Norala. 2. Pagpapakita ng kultura. Ang Kamayadan Festival ay nagpapakita ng lokal na kultura at mga tradisyon ng Norala. 3. Pagpapakita ng pasasalamat. Ang Kamayadan Festival ay nagpapakita ng pasasalamat ng mga mamamayan ng Norala para sa mga bountiful na ani ng bayan. 4. Pagpapalakas ng ekonomiya. Ang Kamayadan Festival ay nagpapalakas ng ekonomiya ng Norala sa pamamagitan ng pagdadala ng mga turista at mga bisita. Sa kabuuan, ang Kamayadan Festival ng Norala ay isang makulay na pagdiriwang na nagpapakita ng pagkakaisa, kultura, pasasalamat, at pagpapalakas ng ekonomiya ng bayan. Dito mas naging aktibo ang ating mga katropang kabalikatnet na maging gabay at nagsisilbing crowd control sa mga aktibidades ng bayan.
Katuwang sila ng ating mga kapulisan sa pag-maintain ng peace and order sa bawat araw ng iba't ibang activity sa loob ng 10 araw. Ang grupo nila Ma'am Ajem ay nagduduty mula alas 4 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. Good job mga ma'am at mga sir, sa kahit anuman ang inyong pinagdaanan, patuloy kayong nagbibigay ng tunay na serbisyo sa inyong bayan bilang tunay na volunteers. Mabuhay ang ating mga katropa!
Norala, Norala, Rice Bowl of the South. Hey! Norala, Norala, Kamayadan Festival. Norala, Norala, Rice Bowl of the South. Hey! Norala, Norala, Kamayadan Festival. Hey! Norala.
Ganyan kasipag ang Kabalikat under sa grupo ni Ma'am Ajem sa Norala. Alas 4 pa lang ng hapon, tumulong na sila sa kanilang PNP para magbantay para sa peace and order ng kanilang bayan. Araw-araw nasa 10 o higit pa ang mga katropang nag-volunteer upang makatulong sa kanilang pamayanan. Alam nating hindi ganun kadali ang maglikom ng mga katropa dahil ang iba may mga 9 to 5 job, ngunit basta Kabalikatnet, hindi umaayaw dahil ang lahat ng mayembro nito ay may tatlong M na isinasabuhay. Ang tatlong M na siyang core values ng Kabalikatnet ay ang magmamahalan, magtutulungan at magkakaisa.
Ano subong? DepEd Day subong.
Mabuhay ang Kabalikatnet ng Norala at ng buong Region 12 at sa buong Pilipinas.